Hello, good morning mga idol. So, kumusta? Welcome back sa aking channel pa rin mga idol. Ah, N C M Mix Vlog. So mga idol, dito tayo sa isang bahay. So para sa ating video mga idol sa araw na ito, ah, meron tayong gagawin dito na isang ah, water pump. Ah, itong video mga idol ay para sa mga bahay na ang source ay nasa NAWASA. So ito po yung ah, para sa inyo mga idol. Ah, ang source nito ay galing sa NAWASA. So ganito, pakita ko sa inyo mga idol kung ano ang setup nito. At yun, ito ang unang gagawin mga idol. Ito. So dahil NAWASA tayo, meron tayong ano dito, reservoir mga idol ito. Itong malaking tangki, ayan. Yung P E tank na yan, two thousand liters. Diyan pinapasok yung tubig na galing sa NAWASA. So ngayon, para makapasok sa loob ng bahay, kinakailangan ng isang ganito, uh, pressure tank. Oh, yan. Uh, may pressure tank tapos may uh, water pump. So itong water pump mga idol ang ginagamit. So ito bali yung lumang water pump na to. Ito yung ginagamit nila, may overhead tank sila. Kaso medyo luma na yung base, kaya yun, papalitan natin ng ganito, uh, bladder pressure tank. So ito yung connection mga idol. So sa mga nagtatanong mga idol na kung paano mag paano gamitin yung uh, NAWASA, kasi minsan yung NAWASA mga idol ay ginagamitan nila ng water pump. So dito sa lugar na to mga idol natin, na namin dito, bawal yung uh, water pump na ikabit sa uh, NAWASA, kasi nga hihina yung tubig sa mga linya mga idol mula sa uh, para sa mga bahay ba, supply. So kaya pinagbabawal dito na gamitan ng water pump. So ang ginagawa natin dito, yun nga, naglagay tayo ng reservoir doon at doon natin i-imbak yung tubig mula sa NAWASA, at ginawa natin ng uh, float valve para pag napuno siya, automatic mag uh, off, uh, namamatay yung tubig. Pag uh, uh, napuno yung uh, tangke. Ngayon pag bumaba naman yung level, automatic din magre-refill yung uh, ano, tubig. Uh, pupunuin niya yung tangke para map, ano ulit, mapupuno. <laughs> Ayun.
Ano mga idol, no? So ayun, yun yung gagawin mga idol kapag NAWASA ang uh, supply. So ganito, uh, una doon sa reservoir, tapos ipapump papunta sa pressure tank or overhead tank, pwede. So kung ano lang yung uh, kakaya uh, magagawa natin mga idol, no? So ayun, bago tayo magsimula ay mag kukumpletuhin muna natin yung mga fittings dyan mga idol. Okay, so yun mga idol, tapos na natin na set up ang tangke. So yung ginagawa lang natin dito ngayon is naglagay lang tayo ng pressure tank mga idol. So bali yan yung pressure tank natin, fifty gallons na fiber bladder pressure tank. So yun lang yung kinabit natin sa ngayon, dahil yung overhead tank nila ay binaklas na kasi medyo kinakalawang na yung poste, yung kanyang base, yung ginawang patungan ba mga idol. So yun, babaklasin na yun pagkatapos nito. Ah, dahil nandito na yung uh, pressure, pressure tank. So ito yung setup natin ngayon mga idol. So para sa mga uh, yung nagsusupply ay NAWASA mga idol, ganito ang gagawin ninyo. So wag niyong lagyan ng uh, water pump direkta sa source ng NAWASA. Uh, kung siguro pwede sa inyong lugar, pero dito sa amin mga idol is pinagbabawal talaga yung pump na ilagay sa supply mula sa NAWASA. Kailangan mong ang gawin niyo lang, maglagay kayo ng reservoir tulad ng sabi natin sa kanina na mayroong malaking tangke na yung blue tank two thousand liters, doon pinapasok yung sa NAWASA. Tapos saka ipapump nito, may pump dito mga idol. Yan yung pump papasok diyan sa pressure tank. Tapos yung pressure tank, ito na yung magsusupply sa buong bahay mga idol. So ganito lang. So sa ngayon, subukan natin paandarin dahil tapos na natin na set up siguro na. Pinapatuyo lang natin yung mga pangdikit. Subukan natin on. So nandito yung breaker on natin. Ito yung pump niya. On ko na mga idol. So nandito yung gauge. Yan. So sa ngayon, nagkakarga na yan papunta dito sa ating tangke. So tingnan lang natin kung kasi fifty liters, uh, fifty gallons yung mga idol yung tangke. fifty gallons. So medyo matagal-tagal yan mapuno. Tingnan natin kung ito, pressure switch niya, high gauge.
Hindi pa tumatakbo. So hindi hindi gumalaw yung ano mga idol, yung arm, yung pointer ng ating pressure gauge. Titingnan pa rin natin ito. Ayaw gumalaw ah. Tingnan natin dito. Nag-flash na. Flash ah. So meron ng pressure talaga. Pumapasok ah. Tingnan natin to. Baka naman hindi na ito gumagana mga idol kasi matagal na ito eh. Yan. Ah, meron na. Pero yung ating mga idol, ating gauge ay hindi na gumana. So, yan. On natin muli mga idol yung breaker. Allah. Yun yung diferensya. <laughs> Allah, di man mo.
Yung problema nitong pump na to, pag medyo uminit ng konti, hindi na siya, nako, delikado itong pump na to mga idol. Kasi luma na kasi ito mga idol, oh. May kalumaan na ba? Ah, wala na ngang cover dito kasi yan, oh, kinakalawang na. <laughs> Ayan, ayan oh. Sira na mga idol, hindi na pwedeng ikabit dito. So hintay lang natin konti. Hindi natin malalaman mga idol kung ilang P S I kasi hindi na gumalaw yung arm nitong ating ano, gauge. Yung pointer niya hindi na gumalaw mga idol. Ito, kunti na lang to. Ayan oh. Pero yung ano nito, gauge, talagang hindi gumalaw, naka-zero pa rin. Yun, kailangan delikado to. So ito mga idol, off muna natin to. Ito, on natin muli. Yung ano, hindi ikot. Ah, <laughs> ikot. Minsan hindi, minsan ikot. So yun mga idol, paalam muna natin sa may-ari na yun. Hindi gagalaw yung ano, yung gauge ba. Hmm? So yun mga idol, uh, palitan natin ng bago itong gauge dahil hindi na gumana. So andito na mga idol, mga alis, uh, palitan na natin ng bago yung uh, gauge. Ayan o. So off natin yung bulb nito. Ayan. Tingnan natin kung ilang P S I yung kanang cut off. Ayan. Nasa thirty-five lang. So okay na siya. Kahit na eh. So ayan.
Cover lang natin itong kanyang uh, pressure switch. So okay na yan mga idol. Pero subukan siguro. So okay. So yun mga idol, tapos na natin na set up yung uh, pressure tank. So yung pressure tank lang naman yung uh, kinabit natin dito. So hanggang dito lang itong video. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood mga idol, sa inyong suporta. So yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-share at like at subscribe na rin sa aking channel mga idol, N C M Mix Vlog. So maraming salamat. God bless. Bye bye.